Gumagala.
Sa sakramento mong mahal, narito ang iyong bayan, pagsamba yaring alay, sinusuob ng kamanyangan sa altar nakatanghal. Ating Amay, luwalhatiin, at ang Anak ay purihin. Espiritong Santong magiliw ay ating dakilain. Pagpupuri, walang maliw sa dambana ay ihain. Amen. Amen.
Binigyan mo siya ng pagkain galing sa langit.
Lahat ng kaligayahan.
Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, pamagitan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong bugtong na anak, iniligtas mo ang tao. Lipos ng pagtiwala namin ipinahayag ang hiwagang ito, pamagitan ng Eukaristiya. Tulungan maranasan namin ang ginawang pagsakop alang-alang kay Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Purihin ang Diyos, purihin ang kanyang santong ngalan,
Purihin ang Diyos. Purihin ang kanyang santong pangalan.
Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo naman totoo.
Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao naman totoo.
Purihin ang ngalan ni Jesus.
Purihin ang ngalan ni Jesus.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang puso.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang puso.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang dugo.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang napakahalagang dugo.
Purihin si Jesucristo, Santisimo Sacramento sa altar.
Purihin si Jesucristo sa kabanal-banalang sakramento sa altar.
Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw.
Purihin ang Espiritu Santo ng mga aliw.
Purihin dakilang ng Diyos na si Maria Santissima.
Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria Santissima.
Purihin ang Santa dinarong isang paglilihis sa Kanya.
Purihin ang banal at dinarungisang paglilihis sa Kanya.
Purihin ang ating pag-akyat sa langit kay Santa Maria Birhen.
Purihin ang maluwalhating pag-aakyat sa langit Santa Mariang Birhen.
Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina.
Purihin ang ngalan ni Mariang Birhen at Ina.
Purihin San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo.
Purihin si San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga santo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo. Sakramentong banal, hiwagang dalisay,
Kami iyong bendisyonan at laging ingatan.
At laging ingatan. Nariyan ka sagraryo, Haring Poong Kristo. Kami nagpupuri sa'yo at ang buong mundo, at ang buong mundo. Maghari ka, Poong Jesus, sa bayan mong irog, sa puso namin at loob, manahan kang lubos, manahan kang lubos.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sasama-sama natin pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya. Sama rin natin sa ating panalangin ang layo ng ating mga tagapagtaguyod. Ang pasasalamat ni na Danny and Presi Santos and family, Eddie and Iris Pangilinan and family, Gertrudes Lopez and family, Doctor Linda Mendoza and family, Doctor Sancho Mar Junior and family, April Kate Lazaro and family, Amelita Maximo and family, Concepcion Arcega and family, Junior and Shirley Principio and family, Christy Miranda and family, Paulina Ricky and Ramil Rivera, Ed and Lisa Santiago and family, Rolando and Carmencita De Leon, Virgilio and Jovita Manuel and family, Tony and Evelyn Salazar, Missus Anisha S. Nicolas and family, Mister and Missus Cesar Nancy Nicolas Concepcion and family, Clarence Nico and Concepcion, Marilu Santos Macalinao, Josephine Arsolon, Bagtas family, John Christian Sanchez and family, Robert Christian Aquino and family, Chito and Denise Hernandez, Michael and Stella Gadi, Almin and Lucille Santos, Celie Celine and Dominic Nicolas, Nanding Nida Joy J and P N Galvez, Matilde Principio, Ray and Connie Cruz and family, Pearly and Mandy Kahalhal and family, Shanidin Kahalhal, Rowena Mendoza, Marina Del Rosario and family, Jet Eresusa and family, Elma Victoria and Sol Victoria, Kevin Francis Javier and family, Charmaine Bake Shop, Bustos and Baliwag Branch, Perez family and Reyes family, Jose and Conchita Baldomino and family, Ading and Carmen Leoncio and family, Apostolado ng Panalangin, Crispina Villanueva and family, Juanita Perez, Yolanda Acuña, Juliana Rubio, Redentor and Juliet Hilario and family, Nagpaparangal sa Mahal na Birhen ng Lourdes, Legion of Mary Presidium, Ina ng Kalinis-Linisan, Teresita Chamsin, Julieta Garcia, Rizalin Aguirre, Rosita Rodriguez, Crispina Villanueva, Eugenia Perez, Carmen Leoncio, Emilia Marcelo, Rosalina Antonio, Felicidad Reyes, Regina Ortega, Consi, Patricia Rafael, Evangeline Sapra, Dina Domingo, Hilaria Hilario and family, Narcisa Beray and family, Belia H. Cruz, Teddy and Meli Pangilinan and family, ang pasasalamat mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, Juliana Rubio, Amanda Mar- Mercado. Ang natatanging kahilingan nina Eddie Neris Eltel, El John and L J Pangilinan, Celi Nicolas, Nita Galvez, Leonida De Jesus, Shirley Principio, Olivia Aranda, Tony Marvic Samantha, Thomas Saiban, Eliza Sage, Isaiah Antonio Maria and Victoria Ann Sanchez, Ramil Rivera, Ed and Lisa Santiago and family, Tony and Evelyn Salazar, Anthony Arvin, Anthony Ogo Salazar, Adrina Lucia Salazar, Daryl and Monique Evelyn Mamaril, Anthony Joseph Precious, Alaina Imera Salazar, Samantha, Anika Mamaril, Conrado Arcega Junior, Arnel Alcantara, Ryan Glenn Bagtas, Julia de la Cruz, John Christian Sanchez, Robert Christian Aquino, Marisa de, de la Cruz, Alvin Marcelo, Sherna Ampil Benigno, Charity de, de la Cruz, Edita de la Cruz, Manuel Aguilar Junior, Marvin Bernardo, Alfonso Constantino Junior, Belen Santos, Linderit Maglaque, Alicia Inoncillo Lira, Winnie Rose Aquino, Jefferson Silvestre, Melissa Aquino, Clarice Kate Garcia, Emmanuel Perez, Chito and Dennis Hernandez, Menchi Navarro, Manny Yoto, Concha Lopez, Jamie Carla Santos, Jim Christopher Santos, Jed Oliver Santos, Almin and Lucille Santos, Ronela de la Puente, Eileen Ganjonco, Christian Ian and Marilu Santos Macalinao, Rian May Sotomil, Dorothy Grace Manuel, Eileen Ong, Exil Vincent Silungan, Jamie Yu, Bernadette Alcantara, Telma Rubio, Angel Sabrina De Vera, Maan Ramos, Telma Rubio, Mary Ann De La Puente, Rick and Helen Agri Aspirin and family, Trixie May de la Puente, para sa maagang paggaling ni na Isabelita Aquino, Maria Teresa Yutok, Joaquin Yutok, Felicita Centeno, Robert Rivera, Michael Opelenia, Concepcion Arcega, Gil Bulanadi, Yolanda Tadeo, Elma Victoria, Adelaida Berganos, Anicia Santos Nicolas, Angelina Gopez Santos, Christopher Arsolon, Emilio Gomez Santos, Gloria Santos, Tomas Manuel Lopez, Nerissa Pangilinan, Jose Alberto Palamiano, Mary Jane Villarico, Hernando Galvez, and Jerry Sison. Para sa kapayapaan ng kaluluwa ng ating mga kapatid na yumao, Maria Paz Vicente, Carmen Leo- Lorenzo, Catalina Aurelio,